gaya ng ako sinin, almusal sa inalaga ko, bumaba ako, na hindi, para kay nang anto siya, almusal, para manahimikin ko niya, at kataon na, hala. Ah, very good, very good. Not dirty. Very good, very good. Oh, yan no. Ikaw, ano naman ang ng tita niya? Binuksan pa yung color para lang magdumi. Ano ba yan? Yung sinagkuha ko siyang pagkaon niya. Ayan yung kuhan ko ah. Tagajaga ka ako bako natutog. Dua sila o. Oh, dua sila yan yung tagajaga ka ako bako natutog. Ayan yung nambuk. Tiki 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 tiki.